Hi! So we're gonna open this one. Ito yung sa Japan ko eh. We'll see. Kasi ito yung items na ano, yung mga pabango. Doon na ako kumukuha sa kanila. Ay, from Dubai pala to. It's not from Japan, it's from Dubai. Mga pabango and cups para sa amin. Oh, parang iba. Ah, ito nga yun, guys. Ah, ito yung assorted ko na pambenta. Ayan. Assorted ko na ito na pambenta, mga madam. Ah, ganito siya. Parang tig twenty pesos ang bigay kasi. Ayan siya, oh. Ang ganda niyan. Panlagayan ng mga kung anik-anik. And then this one, thirty pesos lang. Ayan siya, oh. Diba? Ang ganda. Oh, tig fifty yan. Oh, kitang-kita ka na dyan. Ah, ito yung free. Free ko to. Squeezer siya. Squeezer? Oo, squeezer nga siya. Lemon spout. Lemon spout daw. Lemon spout. It's my freebie. Di ba may kasama pa tong free? Asan kaya yung free na isa? Ah, ito. Ay, ang cute naman ng pa-free nila. Ay, mask! Hmm? It's a mask. Mask na pang arte-arte. Ang cute to. Pang formal-formal yan. Naka-formal dress ka. And this is the cups. This is original from Dubai. Yan, New York. This is from Dubai. Ang cute, no? I got it for only one hundred fifty yan. one hundred fifty lang yung kuha ko dyan. So, Okay na yan. Kasi akin kasi lahat to eh. Oh, tas ito oh, tester. Tester demonstration ng Lenten. <gasps> Gigi. Made in France. Givenchy. Hmm. Hmm. Okay, mabango siya. Same as yung talagang ano, original. Givenchy. Givenchy. Nakuha lang natin yan for only six hundred pesos. Tig one fifty to. Dubai Cups, Ferrari, at saka New York. And then Chanel for men. Amoy natin si Chanel. For men. six hundred lang din kuha ko nito, mga madam. And authentic talaga siya. Ay, ang bango. Ang bango ng panlalaki. Oh my gosh. Ang bango ng panlalaki niya. Ang bango ng panlalaki, promise. K K K na yan. Dapat ganun ang presyo. But then, I got it from a very cheap Bulgari. O ito, three fifty din binigay. Hmm, bango din nito. Pero talagang mas mabango yung Givenchy. Bergamot to. Magnifying Bergamot. Bulgari. Bulgari perfume. Then ito si Allegra. Si Allegra ay ganyan din. Bulgari din siya. Oh my gosh. Babango nila. Pero akin lahat to, mga madam ko. Alam naman ninyo ako, adik sa pabango. So, dalawa yung ating bibigay natin kasi ito kay Jowaers. Siyempre, tatlo sa akin. Ako pumili eh. Diba? Sa murang halaga lang natin siya nakuha. Pabalik kasi sa Dubai na yung may-ari. Kaya sabi niya, basta mabenta lang daw niya. Bili ng plane ticket. Ito ang pinaka alam ko. And then ito.
Dalawang cups na. Masaya na siya dyan. Sa ganito, masaya na yun sigurado ako pagka nakita. He will love it. He will love it. Akin to. Yung mask. Yun na lang yung free ko. Ibenta ko yung pang ano ng lemon. Di ko magagamit na eh. So, yun lang mga madam. Yun lang ang nabili ko para sa sarili ko. Mga imported items. So, see you on my next ano na lang, vlog. Hmm, bango-bango. Bye!
Sumakay sa second trip, pwede pong uh, pumunta po sa bakanting upuan na to. Siguraduhin lang po na dala nyo ang inyong vaccination card. Mamaya po i-check po namin yun.
Pagsisisi. O Ama naming nasa langit, Ikaw ang pinagmula ng lahat ng bagay dito sa lupa. Subalit dala ng aming angking kahinaan, kami ay nalugmok sa kasalanan na nagsilbing daan upang kami ay makagawa ng masama sa iyo at sa iyong nilikha. Ipinadala mo sa amin ang iyong bugtong na anak upang siyang maging daan ng pakikipag-ugnayan, ang pagkaka
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand, look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here, swear that I'll stay with you. Hold me closer, I wanna stay with you.
Na naman eh. Baka mamaya magsuka tayo. Na-trigger to kasi nagbaka ako, yung balbakwa. Ang sarap, sobra nun. Tapos, yung mga soft drinks ko, tuloy-tuloy one week. Which is not good to me. Naamin ko yun. So, ito na naman ulit ako. Back sa dati na naman. So, ito, magagamot tayo. Search ko muna yung sa gamot ko kasi nawala yung aking reseta. Kaya lang talagang hindi ko na kaya yung sakit ng ulo ko. Ayaw kong gumising bukas na ganito ulit yung pakiramdam. Kasi ganito yung pakiramdam ko buong maghapon. Ay, sige guys. Feeling like the world without you. Ang ganda oh. Ah, simula tayo sa ano, noong twenty nineteen, nandito ako, twenty twenty, nandito. twenty twenty-one, na andyan, twenty twenty-two, wala eh. Tapos seventeen, fifteen. Wala pa ako ng fifteen. Wala, sayang, nabutas, no? eleven. Ba't ganun, walang twelve? two thousand nine. six, seven, eight, nine. Ay, wala din. six, seven, eight, nine. Wala. No? two thousand three. Ba't every three years? nineteen ninety-seven. nineteen ninety-two. Then nineteen ninety. nineteen ninety-eight. nineteen eighty-one.
seventy-six, seventy-four, seventy-four, seventy-five, seventy-six, wala din, ano? Every other year. Ano seventy-seven?
Oh.
seventy-seven, sixty-eight.
Nagulabutan siya, kapapangakalak pa ata totoo pala ako.
Apo.
nineteen sixty ako pinanganak.
Oo.
Apat na kayo.
Tig ano po ano, hindi sunod-sunod na taon?
Hindi pinanganak.
Tig dalawa. nineteen sixty-four. Ayan. nineteen sixty-two. Malili. nineteen sixty-one. six. nineteen forty-eight. Ganda no, madam? nineteen forty. nineteen twenty-seven. Ayan na, ganun pa din. nineteen oh four. Ah, single lang. Ayan. Hi guys! So yun nga, second day natin. And then, ang office natin is ganyan na siya. Hindi na dun sa loob. Dito na. And then, yung mga papers nandyan na din. Electric fan ko, yun. May receiving area. So yun, inayos natin kahapon yan. And sorry, hindi ako nakapag-vlog. Nakalimutan ko, di ba? And then, yung nilakaran natin kanina, yun nga, di ba, yung pagoda, ang gaganda, di ba? Para pakita ko lang yun, kaya naglakad din tayo para exercise. And then yan, no, ang ating breakfast, cherry and apple. Pero I will be eating rice with, uh, talong, pritong talong, and then talbos ng kamote. Inaantay ko na lang si Chaser. Inutusan ko siya eh. Pinakisuyuan ko ng pritong isda at saka kanin. <laughs> Siyempre, morning, breakfast.
So, yun. Tas mamaya tayo magko-coffee. So, yun lang. May formation yata sa baba. Ay, may compliance ako. So, gawin ko na lang muna. So, yun lang. Second day ngayon. First day, okay naman. Nakakatawa lang kasi nung inayos ko yung P C ko, baliktad yung C P U. <laughs> Diba? Tungengoks. Pero naayos naman na. And then yan. Medyo nag-aano ang ating computer pero mukhang okay naman na ngayon. Hopefully, maging okay na siya. Tuloy-tuloy. So, yun lang guys. Ang nangyari, kaganapan kahapon, wala naman masyado. Um. Ay, aray ko, may pabulaklak siya in the morning. Update ko na lang kayo mga madam ko, na. Bye.